Ano nangyari sa'yo, Diwato?
Hanggang ngayon may vlogger na naman.
Ba't, ba't nagmamap ka?
Ay, naalala niyo ba yung ano, nakaraan? Ah, nag-apply ako ng pole dancer. Hindi ako tinanggap ng manager.
Kaya diyan ka napunta.
Nahulog kasi ako eh.
Isa.
Ganun daw pala yung requirements, bawal daw mahulog. Kaya yun, dito ako nag-apply. Ewan ko kung tatagal ako dito.
Palagay mo tatagal ka dito, Diwato?
Hindi ko alam. Pero
Pag di ka, pag di ka tumagal dito, anong gagawin mo?
mag-apply na naman ako ng iba.
Ay.
Mag-apply ako ng iba. Pero dito sigurado ako matatang ano, tatanggapin ako ng manager dito. Magaling naman ako mag-map. Mm, mm.
Paano ba magmap ang isang Diwato?
Ganyan. Mm, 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 mm.
<laughs>
Sig- sure ako tatanggapin ako ng manager dito.
Dapat i-improve mo. I-prove mo pala.
Mm.
Nakatanggap-tanggap ka.
Tapos ito daw. Ang ano lang dito, mapipindutin mo lang magbubukas to. Tapos, kailangan mo, ay hindi, wait lang. Magmaano muna ako. Madumi. Kailangan ko ng ano.
Nakita namin kung paano sumayaw at mag-dance, mag-pole dance si Diwato. Mag-map naman ngayon.
Di kasi ako tinanggap, ayos na sana yun eh. Kaso nahulog ako dun sa, nasa taas na ako. Sa taas na ako, biglang nadulas. Ayun, sumakit tuloy yung balakang ko. Ayun.
Ayusin mo na lang yung trabaho mo, Diwato, ha? Baka sakali, this time matanggap ka, ha?
Ayusin ko. Siyempre, ayusin ko talaga yun kasi ano, ah, ito na yung opportunity ko na matanggap ako ng manager. Kasi yung pag-pole dance talaga, ang hirap pala nun. Paikot-ikot ka, nakakahilo. Dito siguro, ay hindi pa, ano lang, simple lang, pag ganun-ganun lang. Tapos, ah, pag may makita kang dumi, linisin mo lang. Yun lang daw sinabi ng manager. Yun, thank you, thank you.
Ay,